Senator Imee Marcos. Sila po ang lineup ng alyansa.
Hindi kami magkaibigan. Unang-una, nagkakilala lang kami dahil naging running mate. Oh, never again.
Ma'am, may regrets ba kayo na sumama kayo sa Unity Team uh, uh, kasama si President Marcos?
Medyo mahaba kasi yan eh. It needs a sit down. Mga mahaba siya na.
Sit down tayo, ma'am. <laughs>
Oo kaya.
Anyway, uh, kumbaga never again na to team with the Marcoses.
Oh, never again.
Why, ma'am?
Sit down tayo.
Pasasalamat kay Pangulo Bongbong na sa kabila ng galit at labis na kalupitan ng ilan, ako'y pinagtanggol niya at naisama pa sa alyansa. Maraming salamat din sa nasyonalista at sa aking mga kaalyado. Patuloy ang pagtangkilik sa akin. Naway manatili ang tiwala ninyo. Tatlumput limang taon nang nakalipas ngayong araw mula nung pumanaw ang ama ko. Ngunit buhay na buhay ang mga aral niya sa aking puso. Kaya't bilang panganay niya, pinipili kong manindigan ng malaya't matatag tulad niya na wala nang dapat kampihan kundi ang sambayanang Pilipino. Hindi madaling tumayong mag-isa sa kampanya at sa politika. Ngunit yan ang pamana ng matanda sa akin. Yan ang pamana ni Apo Lakay na ginugunita natin ngayon. Minabuti kong manindigan ng mag-isa upang wag nang malagay sa alanganin ang aking ading. Para wag nang mag-alinlangan ang aking mga tunay at minamahal na kaibigan. Pinipili ko na lamang manatiling malaya at tapat, hindi sa isang grupo, kundi sa bawat Pilipino.
Senator Imee Marcos ang posibilidad ng pagtakbo niya bilang independent candidate sa twenty twenty-five midterm elections.